Si Justin Biensin Zeta Pinado, kaya ko pong kopyahin ang boses ng umiiyak na aso.
Magaling na bata to.
So bago po tayo magsimula, pupunta po tayo sa
Ayan, pupunta daw siya dun.
dun sa taong maraming nagsumasayaw, nagpa-practice, at gumagawa ng kahit ano.
Manggugulo to.
For example, gumagawa sila martial arts. So gawin na po natin. So punta nga po tayo dito.
Matindi tong batang to. Gagayahin daw yung iyak ng aso.
Magtatago ako para ma-interact sila. Saka na ako magpapakita pag nagsilingunan na sila.
Ayan. Pupunta na siya. Matindi tong batang to. Paano kaya? Kaya niya ba talaga?
So guys,
Okay.
sisimulan ko na at maghahasik na ako ng lagim.
Lagim talaga.
Sige, boss.
Matindi to. Parang pinalo nga.
At dyan po nagtatapos ang...
Magaling ka.
At dyan na po nagtatapos ang pagkopya ko ng iyak ng aso. Maraming salamat sa panonood sa inyo. Bye-bye guys.